Yan, what's up? Mapodan arkaw ay dyan amin. Binalikan ko ang spot kung saan ako nakahuli ng dalag sa last video natin guys. Spinning pa rin po ang gamit natin kasi hindi ko pa gaanong kabisado ang baitcasting reel natin.
Yan ang gamit natin. Gamit
Baka magka bird's nest lang. Sayang ang oras. Try naman natin ngayon ang jump frog lure. Kung epektibo nga ba ito. Let's go!
I don't wanna be just a memory. That Arizona sky burning in your eyes. You looked at me and babe, I wanna catch on fire.
Try natin dito. Baka sakaling may kumagat. First cast. Yun, so hindi nila pinapansin ang jump frog lure natin kahit na nagpapapansin.
<laughs> Sorry, sorry.
Isa pa, hindi malayo ang cast natin kasi opposite ang direksyon ng hangin. Magaan lang yung jump frog lure. Mga 10 grams lang I think. Location nga pala natin guys, itong spot na to ay dito sa DA ng Taliktik, Cordon Isabela, sa mga gustong bumisita dito. Strike guys, strike. Ay putik, non-hook. Sayang yun. Medyo malaki pa naman. Sinabit kasi sa kangkong.
Palitan natin ang lure guys.
A few moments later.
Try natin itong soft body mouse. Ang kapal kasi ng kangkong kaya sumasabit yung jump frog lure natin. Mas maganda itong mga soft body dahil makapal ang kangkong. Yun guys, may sumabit. Fish on. Fish on ata. Yun, meron. Positive nga, meron. Fish on. Maliit lang. Yun. Hop, hop, hop. Na-unhook guys. Uy. Buti na lang. Kala mo makakawala ka. Yan guys, medyo maliit lang. Buti to sa gilid na unhook. Success na naman ang fishing natin ngayon. So hanggang dito na lang muna kasi lobat tayo. Thank you so much po for watching and see you sa next video natin.